Hi guys, good evening. Welcome to our channel mga paps. Papa Nick Bike Vlog. So ayan, nandito na naman tayo ngayon sa highway. Nagtitinda tayo mga papsi. Ayan, marami tayong pagpipilian mga idol. Ayan, meron tayong bag, dalawa. Pang-frame bag yan mga paps. Ayan o. Napakaganda niyan sa ano, sa sa bike. Lalagay mo sa unahan sa manobela. So ayan. Ayan paps, meron din tayo mga ano, yung sak natin. Ito yung bago nating helmet mga paps. Oh. Along the highway tayo tayo mga paps. Eh yung gulong natin talaga naman. Ilang piraso na lang. Kaya mga paps, so pinakita ko lang sa inyo yung latag natin ngayong gabi. Uh, maraming salamat sa panonood mga paps. So suportahan nyo lang ako sa aking channel mga idol. Yung mga gusto ng pyesa ng bisikleta na mga medyo mababa ang presyohan, dito lang kayo sa aking ano, sa aking tindahan. Yan mga paps. Salamat sa panonood. Thanks for watching mga idol. Bye bye.